Apo, ang hirap pala ng huling beses, no? Ang mas mahirap, yung hindi mo alam na yun na pala yun. Naaalala ko pa, parang eksena sa pelikula. Huling sulyap, huling sumbat, huling salita na sana, kung alam ko lang, tinawanan ko na lang. May mga alitang parang walang halaga, maliliit na bagay, tampuhan, inis, pride. Pero minsan pala, yung mga maliliit na yun, yun na pala ang huli mong sandali kasama ang isang tao. At kung alam mo lang, hindi mo na sana pinatulan. Hindi mo na sana pinatigas ang puso mo. Hindi mo na sana siya iniwan na may sama ng loob. Pero ganyan talaga, Apo. Saka lang natin naiintindihan ang kabuuan ng isang sandali kapag tapos na. At minsan, huli na ang lahat. Kwentong tampo, kwentong galit, kwentong hindi na sana pinatulan. Lahat tayo may ganyang alaala. May sinigawan tayo sa init ng ulo. May tinampuhan tayo sa sobrang pride. May niyaya tayong makipaghiwalay para lang maramdaman nilang mahalaga tayo. At may mga tao tayong binitawan na hindi na bumalik. Marami akong kwento tungkol sa ganito, Apo. Mga alitang ang ending ay hindi pagkakasundo, kundi paghihinayang. Kaya ngayon, gusto kong ibahagi sa iyo ang tatlong kwento. Ang kwento ng isang kabataang mainitin ang ulo, isang mag-asawang halos bumigay, at isang matandang naghintay ng tawad na hindi na dumating. Lahat sila may iisang aral. Kung alam lang nila na yun na pala yun, sana tinawanan na lang nila. At sa dulo ng mga kwento, ipapakita ko sa iyo kung paano ang pagpapatawad, kababaang loob at pananampalataya sa Panginoon ang tanging daan palabas sa siklo ng pagsisisi. Apo, si Joel ay kapitbahay namin noon sa Maynila, laking Tondo. Matangkad, maitim, at may palaging bakas ng galit sa mukha. Pero kahit ganun, mabuting bata yan noon. Lagi siyang kasama sa mga laro naming tumbang preso at patintero. Pero nung tumanda, parang sinapian ng demonyo. Laging galit, laging mainit ang ulo. Si Joel, 14 anyos pa lang, nagtatrabaho na bilang pahinante sa palengke. Gabi pa lang, nasa labas na siya, nagsisigaw ng "Tabi diyan!" habang bitbit ang sako ng gulay o karne. Maaga siyang namulat sa hirap. Tatay niya lasenggo. Nanay niya, tahimik lang pero palaging umiiyak tuwing gabi. Isang gabi nga, nakita ko siyang naglalakad pauwi, duguan ang tuhod, nanggaling daw sa rambol.
"Okay ka lang, Joel?" Tanong ko noon. "Sino ka ba?" Sabay talikod. Ganun siya. Hindi marunong tumanggap ng kabaitan. Parang sanay na sanay siyang lahat ng lalapit ay mananakit din. Kaya kahit gusto mong tulungan, lagi siyang umaastang parang kalaban ka rin. Isang araw, napikon siya kay Mang Cardo, ang matandang nagbebenta ng pandesal. Tuwing umaga, sumisigaw si Mang Cardo ng "Pandesal, mainit!" Tanda ko pa, 6:00 ng umaga yon. Wala pang gising sa amin kundi ako at si Joel na pauwi na mula sa trabaho sa palengke. "Hoy, tigilan mo nga yung sigaw mo, akala mo kung sinong mahalaga," sigaw ni Joel. Napahinto si Mang Cardo. "Pasensya na, hijo, trabaho lang." Pero sa halip na tumigil, lalo pang pinagalitan ni Joel si Mang Cardo. Tinapon pa nga niya yung isang plastic na may tinapay. "Eh, di wag kang magbenta dito." Apo, saksi ako sa pangyayaring yun. Sa totoo lang, malaki ang galit ko kay Joel noon. Pero mas malaki ang lungkot ko kasi nakita ko sa kanya ang isang batang hindi natutong magtiwala. Natutong lumaban palagi kahit walang kalaban. Makaraan ang ilang buwan, biglang nawala si Joel. Wala nang Joel sa kanto. Wala nang sigawan sa gabi. Tinanong ko ang nanay niya. "Lolo Isko?" Sinabihan siya ni Mang Cardo. Sabi raw, "Maliit na bagay, lalaki sa galit mo. Mag-ingat ka, anak. Baka ang tinapay na sinumpa mo, yan pa ang maging huli mong tinapay." Kinabukasan, nalaman naming naaksidente si Joel. Nahulog sa truck habang nag-ayos ng sako. Hindi na umabot ng buhay sa ospital. Apo, umiiyak ang nanay niya habang hawak ang isang supot ng pandesal galing kay Mang Cardo. Hindi ito sinumpa, ito ang tinapay ng patawad. Doon ko natutunan ang una kong leksyon. Ang galit ay parang apoy. Kung hindi mo pipigilan, lahat masusunog, pati sarili mo. Pero higit pa roon, natutunan ko ang lakas ng kapatawaran. Hindi nagalit si Mang Cardo. Hindi siya naghiganti. Sa halip, sa huling araw ni Joel, binigyan niya pa ng tinapay, simbolo ng biyaya at patawad. Kung alam lang ni Joel na yun na pala ang huli niyang umaga, sana tinawanan na lang niya ang sigaw ni Mang Cardo. Sana bumati na lang siya ng magandang umaga.
At tayo rin, apo. Minsan, kailangan nating tanungin ang sarili, worth it ba atong galit ko? Paano kung ito na pala ang huling sandali namin? Kaya ngayon, sa bawat sigaw, sa bawat inis, sa bawat tampo, huminga ka muna, baka hindi ka man mawalan ng buhay tulad ni Joel, pero baka may mamatay na relasyon, pagkakaibigan o tiwala dahil sa isang galit na hindi mo pinakawalan. Sa bawat tinapay ng buhay, piliin mo ang patawad kaysa sumpa. Piliin mo ang pag-unawa kaysa pag-init ng ulo. At higit sa lahat, piliin mong lumapit sa Diyos, ang tunay na nagbibigay ng kapayapaan. Sa susunod, ikukuwento ko naman sa iyo ang kwento ng mag-asawang halos bumigay, si Rina at Leo. Kwento ng tampo, selos, at himala ng Diyos. Apo, kung may relasyon na palaging sinusubok ng tukso, pagsisisi, at tampuhan, yan ang pagsasama ng mag-asawa at walang exempted diyan kahit gaano pa kayo katagal, kahit gaano pa kalalim ang pinagsamahan, kahit gaano ka pa kabait, darating at darating ang pagsubok. Si Rina at Leo, matagal ko na silang kilala. Magsyota pa lang sila, kilig na kilig na kami sa tambalan nila. Si Leo, dating seminarista. Si Rina, teacher sa public school. Pareho silang may pangarap. Pareho ring puno ng idealismo. Sabi nga ng marami, perfect match. Pero apo, walang perpektong pagsasama. Kahit ang perpektong sabaw, pwedeng mapait kapag nasobrahan sa init. 5 taon silang magkasama bago ikinasal. Nagsimula silang mag-asawa sa isang maliit na apartment sa Cavite. Doon ko sila unang madalas makita tuwing linggo magkasama sa simbahan. Bitbit ang Biblia, nakangiti. Pero isang araw, nagbago ang ihip ng hangin. Dumating si Leo sa bahay namin. Luhaan. "Lolo Isko, buntis daw siya." "Si Rina?" tanong ko. "Hindi po." Sagot niya halos pabulong. "Yung office mate ko sa lending." Napaupo ako. "Anong balak mo?" tanong ko. "Hindi ko po alam. Mahal ko si Rina, pero ayoko rin namang iwan yung bata." Sabi ko sa kanya, "Leo, hindi lang ito tungkol sa anak mo. Ito ay tungkol sa pananagutan mo. Una sa Diyos, pangalawa kay Rina, pangatlo sa sarili mo." Sumunod na araw, galit na galit si Rina. Sa sobrang galit niya, itinapon niya lahat ng gamit ni Leo sa labas ng apartment. May mga damit, sapatos, pati yung baso nilang souvenir sa kasal, basag. Umiiyak siya habang sumisigaw, "Paano mo nagawa sa akin to?"
Hindi na bumalik si Leo sa apartment. Lumipat siya sa dorm malapit sa trabaho niya. Pero ako, bilang matanda at tagapayo, hindi ko magawang mamili ng kampi, mahal ko silang pareho. Kaya ang ginawa ko, ipinagdasal ko sila gabi-gabi. Na sana may himala pa. Lumipas ang 3 buwan, wala silang komunikasyon. Si Rina, tuwing nakikita ko, tahimik, pumayat. Si Leo, mukhang tuyot sa guilt. Hanggang isang araw dumating si Rina sa bahay ko. May dala siyang sobre. "Lolo Isko, ito po ang sulat ko para kay Leo. Pakibigay. Kung ayaw niyang basahin, okay lang. Pero gusto ko lang sabihin." Binasa ni Leo ang sulat sa harap ko. Simple lang ang laman. "Leo, galit pa rin ako. Pero mas matindi ang tanong ko sa Diyos kaysa sa tanong ko sa'yo. Hindi ko maintindihan kung bakit nangyari to. Pero isang gabi, habang umiiyak ako, may narinig akong bulong. Ako ang Diyos ng kapatawaran. Hindi ko pa kayang patawarin ngayon, pero gusto kong simulan. Hindi para sa'yo, kundi para sa puso ko, para kay Lord." Umiyak si Leo habang binabasa yon. Apo, isang buwan pa ang lumipas bago sila muling nagkita sa isang prayer meeting sa simbahan. Doon, wala nang salita. Tumulo na lang ang luha ni Leo. Si Rina, tahimik na niyakap siya at sa harap ng altar, pareho silang lumuhod. Sabi ni Leo, "Lord, hindi ko kaya. Pero alam kong ikaw lang ang makakabuo ng sirang relasyon." Ngayon, may dalawa na silang anak. Si Rina at Leo, aktibo sa couples ministry. Hindi perpekto ang buhay nila, pero totoo. Pinanday sa sakit, pinatibay ng pananampalataya. At si Leo, itinuturing na ang pagkakamaling iyon bilang paalala na ang biyaya ng Diyos ay mas malalim pa sa pinakamalalim mong pagsisisi. Kung alam lang ni Leo na yun na ang huling araw na pagkakatiwalaan siya ni Rina, sana hindi na siya tumingin sa iba. Sana tinawanan na lang niya ang tukso. At si Rina, kung alam lang niya na ang galit ay parang asidong kinikimkim, baka mas pinili niya ng mas maaga ang kapatawaran. Pero kahit ganoon, apo, sa Diyos, hindi huli ang lahat. Basta't handa kang bumalik, handa siyang umalalay. Sa susunod na kwento, ikukwento ko naman si Lola Remy, ang matandang hindi nakaabot sa tawad.
Kwento ng isang panaghoy na hindi na nabigyang sagot sa lupa, pero natapos sa kapayapaan ng langit. Apo, sa lahat ng kwento ko, ito ang pinakamasakit. Kasi ito ang kwento ng isang tawad na hindi na naibigay, ng isang yakap na hindi na naibalik, at ng isang panaghoy na umabot hanggang langit. Si Lola Remy ay hindi ko tunay na kamag-anak, pero itinuring ko na siyang kapamilya. Nakilala ko siya sa simbahan. Laging nasa likod, nakabarong Tagalog kahit babae, at bitbit ang kanyang sirang lumang dasal libro. Tahimik, matalas ang mata, at tila may laging bumabagabag sa puso. Sabi ng mga taga-barangay, dati raw siyang guro sa probinsya, mahigpit, prinsipyo ang puhunan. Pero may isang kwento tungkol sa kanya na bihirang mabanggit, ang anak niyang si Nestor. Si Nestor, bugoy noong bata, laging napapabarkada, maagang natutong magbisyo. At si Lola Remy, sa sobrang tigas ng disiplina, palaging mainit ang ulo tuwing pag-uwi ni Nestor. Isang gabi, narinig ko mismo ang palitan nila ng sigaw, "Ma, tao lang ako, hindi ako perpekto." At yan ang problema mo, palagi kang may dahilan pero walang direksyon. Hindi mo ba ako kayang tanggapin kahit minsan lang? Walang sagot si Lola Remy. Umalis si Nestor kinabukasan. At mula noon, hindi na siya bumalik. Tumagal ang mga taon. Tumanda si Lola Remy, pero hindi nagbago ang routine niya. Araw-araw nasa simbahan. Araw-araw sa parehong upuan. Araw-araw lumuha. Isang gabi, tinanong ko siya habang sabay kaming naglilinis sa chapel. "Lola Remy, kung sakaling bumalik si Nestor, anong gagawin mo?" Tahimik siyang tumingin sa akin. "Yayakapin ko siya, kahit hindi siya humingi ng tawad." Napapikit siya. "Pero Lolo Isko, paano kung hindi na siya bumalik?" Doon ako natahimik. Lumipas ang ilang buwan. Bigla akong tinawag ng sakristan. Si Lola Remy nahimatay raw sa harap ng altar. Dinala siya sa ospital. Doon, habang hawak ang kamay ko, pabulong niyang sinabi, "Kung darating si Nestor, sabihin mo, sorry ako. Sobrang sorry ako." Yumao si Lola Remy kinabukasan. Wala ni isang kamag-anak ang dumating sa burol. Kami lang, mga taga-parokya. Hanggang isang gabi, may isang lalaking tahimik na pumasok. Payat, may tattoo sa leeg, hawak ang rosaryong may sirang krus.
"Nandito po ba si Remedios?" tanong niya. "Ako si Nestor," bulong niya. Parang pinanawan kami ng lakas. Tumayo siya sa tabi ng kabaong, humawak sa malamig na salamin, at sa pag-iyak niya, parang buong simbahan ay umiyak kasama niya. "Ma, nandito na ako, pero huli na, no?" Walang nagsalita, pero sa loob ko, alam kong narinig siya ni Lola Remy. Apo, ito ang pinakamalinaw kong natutunan. Ang tawad ay hindi para sa taong nakagawa ng mali lang, kundi para sa atin na may kakayahang magmahal kahit masakit. Kung alam lang ni Lola Remy na yun na pala ang huling beses na makikita niya si Nestor. Sana tinawanan na lang niya ang sigaw. Sana niyakap na lang niya ang anak niya kahit galit pa ito. Sana hindi na niya pinatagal ang galit sa pagitan nila. Pero kahit huli na sa mundo, naniniwala akong sa langit, nagkita rin sila. At doon, walang pride, walang tampo, walang huli. Kaya, apo, kung may inaantay kang humingi ng tawad, baka ikaw na ang maunang lumapit. Hindi mo hawak ang panahon, pero hawak mo ang puso mo. At kung ikaw ang may pagkukulang, huwag kang matakot lumapit. Baka ang pinakaaantay ng isang tao ay ang salitang patawad. Sa Diyos, walang masyadong maaga, walang masyadong huli. Ang mahalaga, totoo ang puso mo. Apo, tatlong kwento, tatlong mukha ng tampo, galit at pagsisisi. Pero sa likod ng bawat isa, may iisang tanong na bumabagabag sa puso. Paano kung yun na pala yun? Si Joel, sinayang ang pagkakataong yakapin ang simpleng kabaitan. Pinili ang init ng ulo kaysa ang pagkakataong tumawa at makipagkaibigan. Si Rina at Leo, muntik nang mawasak dahil sa pride, tukso at galit. Pero nang sila'y lumuhod sa harap ng Diyos, doon nagsimulang muling buuin ang kanilang pagmamahalan. At si Lola Remy, isang pusong punong-puno ng hinanakit na sa bandang huli, ang tanging hiling ay ang makayakap muli. Kung pagbubuuin natin, apo, iisa ang aral. Sa bawat galit na pinipili natin, may relasyong pwedeng maputol. Pero sa bawat pagpapatawad na ibinubukas natin, may buhay na pwedeng mabuo.
Madalas kasi iniisip natin na may bukas pa, may oras pa, may pagkakataon pa. Pero ang totoo, walang may hawak ng panahon kundi ang Panginoon. Kaya kung may tampo ka ngayon, isuko mo. Kung may galit ka, bitawan mo. At kung may hinanakit ka, ipagdasal mo. Hindi madaling magpatawad. Hindi madaling humingi ng tawad. Pero tandaan mo, Apo, ang krus ni Kristo ay hindi ginawa para sa mga taong perpekto, kundi para sa ating mga taong palpak, matampuhin at makasalanan. Kaya kung siya nga, pinatawad tayo, sino tayo para hindi magpatawad ng iba? Mula sa kwento ni Joel, natutunan natin ang galit kapag hindi pinigil ay pwedeng maging apoy na sumusunog ng buhay. Sa kwento ni Rina at Leo, nakita natin na ang tukso ay laging may dalang wasak. Pero ang Diyos, laging may dalang pag-asa. At kay Lola Remy, napagtanto natin na ang yakap na hindi naibigay ay mas mabigat sa puso kaysa sa anumang sermon. Apo, kung ako lang ang tatanungin, lahat ng tampuhan kung pwedeng tawanan, tawanan mo na lang kasi mas magaan ang buhay kapag ang puso mo'y marunong magpatawad. Mas makulay ang mundo kapag ang bawat galit ay pinalitan ng pag-unawa. Mas tahimik ang gabi kapag ang konsensya mo'y malinis. Sa bawat pag-aaway, tanungin mo ang sarili mo. Worth it ba ito? Paano kung ito na pala ang huli naming usapan? Mas pipiliin ko bang manalo sa argumento o manatili sa relasyon? Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa taas ng boses, kundi sa lalim ng pag-unawa. At ang tunay na tagumpay ay hindi ang panalo sa sigawan, kundi ang katahimikan sa kalooban. Magsimula ka, Apo, huwag mo nang hintayin pa ang huli. Baka ang sorry na inaantay mo hindi na masambit. Baka ang mahal kita na gusto mong marinig, nalunod na sa pagitan ng pride at katahimikan. Lumapit ka sa Diyos. Ihingi mo sa Kanya ang lakas na humingi ng tawad at ang tapang na magpatawad. Kasi sa Kanya, walang galit na hindi kayang hilumin. Sabi nga sa Efeso 4:26, kapag kayo'y nagagalit, huwag kayong magkasala. Huwag ninyong hayaang lumubog ang araw na kayo'y may galit pa.
Walang mali sa magdamdam, tao lang tayo, pero huwag mong hayaang tumagal. Kasi sa bawat araw na pinatagal mo, isang araw, yan na hindi mo na nabawi ang kapayapaan, ang yakap, ang ngiti. Kung alam mo lang na yun na pala yun, sana tinawanan mo na lang. Pero dahil ngayon ay alam mo na, patawarin mo na. Apo, ngayon ako naman ang may itatanong sa'yo. May tampo ka ba sa puso mo ngayon? May taong hindi mo na kinausap dahil sa galit? May pamilya ka bang hindi mo na binati mula nang kayo'y nag-away? O baka ikaw ang may kasalanan, pero hindi mo pa rin kayang humingi ng tawad? Kung oo ang sagot mo sa alin man diyan, alam mo na ang susunod mong hakbang. Hindi ko alam ang pinagdadaanan mo, Apo. Hindi ko rin alam kung gaano kasakit ang ginawa sa'yo o kung gaano kabigat ang pagkukulang mo. Pero ito ang alam ko, nandyan ang Panginoon at siya ang makakatulong sa'yo. Hindi mo kailangang maging matatag mag-isa. Hindi mo kailangang mapilitang patawarin agad kung hindi ka pa handa. Pero pwede mong simulan sa isang panalangin, sa isang maliit na mensahe, sa isang bukas na puso. Baka iniisip mong, "Lolo, paano kung hindi niya ako tanggapin? Paano kung hindi siya tumugon?" Ang sagot ko, Apo, hindi mo kontrolado ang tugon ng tao, pero kontrolado mo ang laman ng puso mo. Huwag mong hayaan na ang huling alaala ng relasyon niyo ay galit, tampo o katahimikan. Mas mabuting mabigo sa kapayapaan kaysa manalo sa away na walang saysay. Ngayong tapos mo na ang kwento natin, gawin mong kwento mo ito. Isulat mo ang susunod na kabanata, hindi sa pamamagitan ng galit, kundi sa pamamagitan ng kapatawaran. Hindi sa pride, kundi sa pagpapakumbaba. Hindi sa katahimikan ng sama ng loob, kundi sa dasal ng paghilom. At kung di mo na talaga makausap ang taong yon, kung nauna na silang umalis sa mundo, magsalita ka pa rin. Ialay mo sa Diyos ang mga salitang hindi mo nasabi. Ang luha mo, Apo, ay naririnig ng langit. Ngayon, hayaan mong iwan kita ng isang panalangin. Panginoon, pagod na ako sa bigat ng galit, tampo at sakit sa puso. Gusto kong makalaya. Turuan mo akong magpatawad. Turuan mo akong humingi ng tawad. Ipakita mo sa akin kung paano magmahal gaya ng pagmamahal mo sa akin. Punuin mo ang puso ko ng kapayapaan, ng kababaang loob at ng biyayang nagmumula sa krus. Amen. Apo, Kung alam mo lang kung gaano ka kamahal ng Diyos, hindi mo na hahayaang manatili sa dilim ang puso mo. Kaya ngayon, pumili ka ng liwanag, pumili ka ng kapatawaran, pumili ka ng Diyos. At tandaan mo ito, hindi ko alam ang pinagdadaanan mo, apo. Pero ang alam ko, nandyan ang Panginoon. Naantig ka ba sa kwento ko ngayong episode? Kung napaisip ka, napangiti, o napaluha man lang kahit konti, bakit hindi mo ipagpatuloy ang paglalakbay na ito? Subscribe ka na! Para sa bawat bagong kwento, bawat aral, at bawat haplos sa puso, siguradong hindi ka mauubusan ng dahilan para maniwala muli sa kabutihan ng buhay. Pakinggan mo ang susunod na kwento ko. Dahil minsan, ang kasagutan sa mga tanong mo sa buhay, nasa lumang tinig na may bagong pag-asa.